Orasyon. Ano ang orasyon? Ito ay isang salita na halos ang marami ang hindi nakakaintindi at ito ay natatagpuan sa isang libro na sinauna na ito ay kalimitang ginagamit ng mga albularyo sa pagpapagaling ng mga may karamdaman na hindi kayang mapagaling ng siyensya o dili kaya ay mga albularyo na gumagamot ng mga kulam o sila mismo ay gumagawa ng pagkukulam sa mga pasyente nila na marahil ay sobra ang kabiguan o ginawa sa kanila ng isang tao. Ang isang orasyon din ay maaaring gamitin sa ating mga tahanan. Sa paraan na kung minsan ay mayroong hindi magagandang nangyayari sa ating mga tahanan. Katulad po ng mga uh, may mga ibang naninirahan dito. Ang nagpapalayas po dito ay mga orasyon din sa pamamagitan ng kanilang pagriritual. Kadalasan din ito ay ginagamit ng mga ritualista sa mga tindahan. Hindi lamang pampaswerte ang inilalagay dito, kundi may mga orasyon din upang maging mabenta ang kanilang paninda. Sundan niyo po sa videong ito kung paano magpagana ng mga orasyon. Paano nga ba magpagana ng isang orasyon? Katulad nga po ng aking nabanggit, ito ay kalimitang ginagamit ng mga albularyo, nagpapagaling sa mga may sakit, na ito ay tulad din ng panahon ni Kristo na siya ay nanggagamot sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Subalit, hindi po natin inihahalin tulad ang kapangyarihan ng Diyos sa isang um, orasyon. Ito po ay isa lamang halimbawa kung paano gamitin ang isang orasyon na makapagpagaling ng isang karamdaman. Tulad nga po ng aking nabanggit, ito ay ginagamit din ng mga uh, mangkukulam. Subalit, ang ating video ay naglalaman ng kung paano nila ito napapagana or in general, paano ito paganahin kung ako ay gagamit ng isang orasyon na ito ay minana ko o ito ay napulot ko lamang sa, isa, sa social media o sa isang kaibigan. Ngayon, simulan na po natin kung paano paganahin ang isang orasyon. Ang isa pong orasyon na simple lamang ay hindi nangangailangan ng maraming paraan. Ito po ay napapagana natin sa pamamagitan ng kung tayo ay isang bertudes. Ano nga ba ang bertudes? Ito po ay kung sa pamilya nyo ay mayroong pinagmulan na marunong magpatalab ng ganito. Ito pong tinatawag na orasyon. Kunyari po, katulad ko, ang aking pong kakayanan sa pagpapagana o pagpapatalab ng isang orasyon ay minana ko sa aking lolo nung unang panahon na siya ay isang albularyo. Manggagamot po siya pero hindi po siya isang mangkukulam. Mayroon din naman po na mga orasyon na ito ay napapatalab natin sa pamamagitan ng faith. Yung pong ating tiwala o pananalig na nakukuha natin sa ating concentration ng mind na ito ay tatalab. Dahil ito ay bigay ng isang mapagkakatiwalaan na uh, ritualista o kaya po albularyo o kaya po nabasa sa na-share sa mga social media na siya po ay trusted. Yun po kung minsan ay napapatalab din. Yun pong faith ang kanyang pinagkuhanan upang siya ay makapagpatalab. At heto po kung paano tayo magpatalab ng isang orasyon.
Kailangan po tayo ay magdidebosyon ng forty-nine days. Pagdadasal po yun ng forty-nine days nang walang absent o wala po yung nakalimutan. Pag po ganon ay uulitin nyo po uli sa number one hanggang sa matapos nyo ang forty-nine days. At ano po ang inyong dadasalin? Magdadasal lamang po kayo ng isang sumasampalataya. Kailangan po ay saulado nyo ang dasal na ito. At pagdating sa ipapako sa krus ay stop na po dito at babanggitin nyo naman na kayo ay makapagpatalab. Pagkaloob po po sa akin na ako ay makapagpatalab ng orasyong ito na aking hinihiling. Kahit po ilang orasyon. Ang orasyon po na nakasulat sa isang libro, kunyari inyong binili, nakadoon po sa inyong pagdarasal at may nakatirik na isang kandila. Subalit wala pong mga santo na ginawa ng tao. Yung pong mga crucifix, yung pong basta po yung inanyuan ng tao, wala po. Magdadasal lamang po kayo sa isang tahimik na lugar at kayo ay magko-concentrate, yung pong puno-puno, punong-puno ng faith ang inyong pagdadasal. Mga, ang oras po ay pwede po sa alas sais ng hapon ito gawin o alas tres ng madaling araw. Tunay po na may sakripisyo ang pagpapagana ng isang orasyon. At ito po ay depende pa sa kaloob sa iyo. Kung ikaw po ay pagkakalooban nito na makapagpatalab. Dahil ako po ay dinala pa doon sa bundok ng Mount Banahaw upang ako ay ritualan. Yun po bang isasalin sa akin ang kapangyarihan ng isang orasyon o yung mga anting. Kaya kung kayo po ay mga kasimot, mga medalyon, mga anting, naku, kung wala naman po yung ano, wala din. Alam ko po na mayroong marurunong din na makakapanood ng aking video na ito. At mm, magtataka kung bakit ang mga paraang ito na tunay ay aking ibinabahagi. Ang dahilan ko po ay maraming humihingi sa akin ng mga orasyon. Subalit kung sila po ay bibigyan ko, ay hindi rin nila mapapatalab.
At
Marahil ako ay kanilang sasabihan pa ng isang sinungaling. Kaya po, ibinahagi ko na kung paano magpatalab ng isang orasyon. Bagaman ang mga ganitong uh, kapangyarihan o maliit na kapangyarihan, sapagkat napakalaki po ng kapangyarihan ng Diyos, wala pong uuna, ay ating nalalaman, ay uunahin pa rin po natin ang Panginoon. Huwag po tayong makakalimot na sa Kanya ay magdasal. Lalo na po kung kayo ay maggagamot, magdadasal po muna kayo at hihingi ng gabay sa Kanya, sapagkat siya po ang tunay na makapangyarihan sa lahat. Hindi po ang ating mga orasyon, kundi siya lamang po. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Pagpalain po tayo ng Maykapal at nawa po ang aking ibinahagi ay maging karapat-dapat sa inyong lahat.